So ayan na po mga kasari, ito na po ang aking binili doon sa bayan po mga kasari. Ayan, bumili po ako ng pagkain ng mga manok. At saka bumili rin po ako ng mga uh, gamot ng mga manok po mga kasari. Ayan. At pati na rin po vitamins ng manok po mga kasari. Bumili na rin po ako para uh, para hindi na po mapunta sa iba yung customer po mga kasari na maghanap ng mga gamot ng mga manok po mga kasari. Ayan. So mayroon po akong nadagdag na items po dyan mga kasari, yung tahop. Ayan, isang sako na tahop at saka Integra two. At ayan. So ang wala po sa akin po mga kasari is Integra one. Ayan, so mayroon na po tayong Integra one mga kasari kasi nagpapadala po ako noong nakaraang araw po mga kasari. Nagpadala po ako sa motor. Ayan, so kumpleto na po ang ating Integra po mga kasari. Integra one, Integra two, Integra three. Ayan, so kumpleto na po ang ating Integra. At saka may tahop na po tayo mga kasari. At uh, mayroon po tayong conditioner.
Oh.
Ayan. So papakita ko po sa inyo maya-maya po mga kasari ang mga gamot ng ating uh, mga manok po mga kasari. So ito ay napakalakas pong bintahan po mga kasari, lalong-lalo na po ngayon ay laging umuulan.
Ay, ipadoon ng kuan. Kay panito ng manok. Ay, yali lang na kuan. Iligya.
Ayan, so uh, maraming nagkasipon ang mga manok.
Kan tabla. Dito magyapon na sa luyo maligo.
Ayan, so mabintang mabinta talaga ang uh, gamot ng mga manok po mga kasari at saka mga pagkain ng manok.
Diha, luyok manok.
Ayan, sobrang mabinta po ngayon mga kasari.
Kami.
Ayan. So, inarinse po ni Mister dyan mga kasari kasi sobrang sikip na po yung harapan ng aking tindahan po mga kasari. Ayan.
바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 나 바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라 순간에 falling down 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지 yeah. 깊은 밤 잠든 널 내 안에 담아두고 있어. 언제까지나 it's alright 내 안에 너만을 기억할 수 있는 순간이 바로 지금이야.
Me back 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 It's alright.
So ayan na po mga kasari, ito na po ang ating mga gamot. Ayan, gamot ng manok. At saka mayroon din pong gamot ng pangmanok po mga kasari na pwede pong pang baboy. Ayan. So ito ay request ng mga aking customer po mga kasari na bumili daw po ako ng ganitong mga gamot para dito lang daw sila bumili sa akin at hindi na sila pumunta sa ubos dahil sobrang malayo na po doon sa uh, baba po mga kasari. Ayan. So uh, kung ano pong request nilang mga gamot mga kasari, ayun po yung aking binili para hindi naman po masayang mga kasari. At itong mga gamot na request nila mga kasari ay lagi po nilang hinahanap. Ayan. So pagdating pa lang ng ating gamot mga kasari dito is marami nang bumibili po mga kasari. Ayan, nabintahan na po tayo sa gamot. Ayan. Ito ay gamot ng manok, uh, vitamins, at saka gamot ng sipon, ubo. Ayan. At saka kalintura or lagnat ng manok. Ayan. So with price na po yan mga kasari. Ayan.
바람이 불어온 그 밤에 간직했던 조각들이 난 떠올라. 순간에 falling down. 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지 yeah. 깊은 밤 잠든 널 내 안에 담아두고 있어. 언제까지나 it's alright. 내 안에 너만을 기억할 수 있는 순간이 바로 지금이야. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다.
So ayan naman po mga kasari ang ating bigas. Ayan. one six zero, Tanner, mais, Integra three, Integra one, Integra two, tahop, uh, conditioner and crack corn. Ayan po yung ating uh, binta po dito mga kasari. Ayan. So nadagdagan na po ng feeds yung ating binibinta po mga kasari. Ang nadagdag po dito is Integra one at saka tahop. So yun po ang aking nadagdag dito at saka yung ibang mga gamot ng manok po mga kasari. Yun po yung aking dinagdag dito sa aking uh, tindahan po mga kasari. Ayan. So, yung presyuhan natin sa one six zero mga kasari is sixty-three. Yung tanner is sixty, yung mais is forty-six. Ayan. So, ayan po mga kasari, mayroon na pong presyo yung mga gamot mga kasari. Ayan. Tingnan nyo lang po mga kasari. Ayan. So, lahat po ay mayroon na pong presyo para hindi na po tayo malito at hindi po natin makalimutan ang presyo. Ayan. So, ayan po mga kasari, update ko po kayo sa presyuhan mga kasari. Ayan. So, ayan po lahat yung aking mga feeds po mga kasari. Ayan. At saka, uh, mayroon po tayong bigas, one six zero in tanner. At saka, bugas mais. Ayan. So, ayan po ang ating tanner po mga kasari. Uh, sixty per kilo po ang ating bintahan. Ayan. Kunti na lang. one six zero is sixty-three. Ayan, mahal na po kasi yung bigas na one six zero po mga kasari. Mahal na po ang puhunan per sack. Ayan. So, yung mais natin is forty-seven, uh, forty-six per kilo. Ayan. Integra three is forty-five. Integra two is forty-five din. Integra one is forty-seven. Tahop is twenty-four. Crack corn is thirty-one. Um, conditioner is forty-one per kilo. Ayan po ang aking presyuhan po mga kasari. At saka yung mga gamot natin mga kasari, ayan, mayroon na po silang presyo lahat. Ayan. Ayan. So ngayon po mga kasari ay mayroon po akong uh, items. Ayan. Ito ay in-order ko po sa isang ahente po mga kasari. So hindi ko na po i-haul sa inyo mga kasari dahil masikip po ang ating tindahan at maliit lang po ang space. So ngayon ay i-display ko na agad mga kasari at after po mga kasari ay itour ko po kayo sa aking munting tindahan. At ayan po mga kasari,
바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라. 순간에 falling down. 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지 yeah. 깊은 밤 잠든 널 내 안에 담아두고 있어. 언제까지나 it's alright. 내 안에 너만을 기억할 수 있는 순간이 바로 지금이야. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 It's alright. 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright. 빗물에 내 맘도 씻겨 너와의 기억들 모두 이미 지나간 일인걸. 좋았던 기억이 이젠 남아있지가 않아. 언제까지나 it's alright. 후회는 없다고 다짐했던 나 정말 바보 같았단 걸 알아. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 It's alright. 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright.
So ayan po mga kasari, nabuksan ko na kanina mga kasari kasi uh, mayroon po akong kinalkal na mga items dyan po mga kasari na hinahanap po ng mga customer. Ayan. So ayan na po ang itsura niya mga kasari. Hindi ko na po na ano sa inyo dahil uh, nag, nagmamadali po yung mga customer ko po mga kasari. So ngayon ay i-display ko na lang po mga kasari. Ayan. Hindi ko na po ma-hold sa inyo mga kasari kasi sobrang sikip na po yung harapan ng ating tindahan po mga kasari. Ayan, mahirapan na po akong gumalaw. Ayan, tingnan niyo po mga kasari, ang sobrang sikip na po.
바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라. 순간에 falling down. 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지 yeah. 깊은 밤 잠든 널 내 안에 담아두고 있어. 언제까지나 it's alright. 내 안에 너만을 기억할 수 있는 순간이 바로 지금이야. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어 정말. It's alright. 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright. 빗물에 내 맘도 씻겨 너와의 기억들 모두 이미 지나간 일인걸. 좋았던 기억이 이젠 남아있지가 않아. 언제까지나 it's alright. 후회는 없다고 다짐했던 나 정말 바보 같았단 걸 알아. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어 정말. It's alright. 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright. 뚜뚜루뚜뚜 뚜뚜루뚜뚜 뚜뚜루뚜뚜. It's gonna be alright. 뚜뚜 뚜뚜루뚜뚜 뚜뚜루뚜뚜. It's alright. 조각나버린 하늘 무너져버린 내 가슴이 멍들어. Oh baby, 다신 이런 사랑하지 않을래. 내 맘도 무뎌져 가겠지. Take me back 그 밤에 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어 정말. It's alright. 내 숨겨왔던 비밀을.
So ayan po mga kasari, price update po tayo sa mga dilata mga kasari kasi lahat po ay nagmahal na. Price cap po natin mga kasari is thirty-three. Um, Kim is twenty-four. Nagoya is thirty na kasi ang puhunan is twenty-six. Nagoya Red is thirty. Lucky seven is twenty-eight. Ayan. So ayan na po ang presyuhan dito sa aking tindahan mga kasari. Ayan, di ko pa po dinisplay dahil tiningnan ko pa po ang resibo kung magkano na po ang puhunan mga kasari. Ayan. So ngayon ko lang nalaman mga kasari dahil uh, mahal na po lahat yung mga dilata mga kasari. Dati ay hindi pa po ganoon ang presyo. So yung tanner mga, uh, yung one six zero mga kasari is sixty-three na po ang ating bintahan. So ayan na po mga kasari, ito na po yung aking resibo sa ahente mga kasari. Ayan. So worth of fifteen thousand po ito mga kasari. fifteen thousand plus. Ayan. So, fifteen thousand two hundred forty-two. Ayan po yung aking nabayaran sa ahente. Ayan. So, um, yung resibo ng aking mga feeds ng manok po mga kasari ay uh, lahat-lahat po yan ay umabot po ng nine thousand plus. Kasama na po yung uh, binili ko mga hotdog, tahop, ayan, at saka yung mga uh, chicken feet, at saka chorizo, ayan. So, ayan po lahat ng aking nabayaran po mga kasari, ayan, sa uh, pagkain ng manok, umabot po siya ng six thousand nine hundred forty-four. At saka yung isa nating resibo mga kasari, yung mga chorizo, uh, tocino roll is umabot po ng nine hundred sixty-nine. Ayan, so ang isa naman nating resibo mga kasari, yung uh, kirungan, tiil, tinai at saka ketchup, umabot po ng five hundred thirty-nine plus eight fifty na tahop. Ayan. So umabot po siya ng nine thousand plus. Ayan. So yung isa nating resibo is fifteen thousand two hundred forty-two plus nine thousand three hundred two plus three hundred thirty plus two hundred po mga kasari. Ayan. So lahat ng nagastos natin kahapon mga kasari is umabot ng twenty-five thousand seventy-four. Ayan. So yan lahat-lahat ng aking uh, nabayaran kahapon mga kasari. At yun po lahat yung aking nagastos po mga kasari. Ayan. So ayan po mga kasari. Thank you for watching po mga kasari. And please po mga kasari, don't forget to subscribe, like, and share, and comment. And pakihit na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bago ko pong uploads. Ayan. So please naman po mga kasari, please subscribe at sana ay masubaybayan nyo po ang aking munting channel po mga kasari na uh, masubay, masubaybayan nyo po ang buhay uh, buhay ng pagninegosyo po mga kasari. At sana soon po mga kasari, sa lahat ng nag-comment po mga kasari sa akin na uh, gusto daw silang magkaroon ng negosyo soon. So sana po mga kasari ay magkaroon, magkaroon po kayo ng negosyo. Hindi po madali ang uh, magkaroon ng negosyo mga kasari kung hindi po tayo marunong mag-manage. So kailangan nyo pong subukan po mga kasari para malaman nyo po kung paano po mag-manage ng negosyo po mga kasari. So importante po mga kasari na huwag po tayong magpapautang sa ating mga customer. So ayan, bye-bye!